Mister President, narinig ko rin po kanina na si Mister Zaldy Co ay meron ng warrant of arrest.
Tama po.
Bakit po si dating speaker eh wala pa?
Wala pa hong ah, kaso sa Sandiganbayan, uh, Miss President. So, uh, yung kay Zaldy Co, ang pagkaalam ko ho, ito yung mga unang kasong ifinile ho sa kanya.
Akala ko po, akala ko po isa sa ginamit po na katibayan ng pagsasampa ng kaso ay sworn statement ni Orly Guteza. Ang statement po ni Orly Guteza sa aking pagkakatanda, Mister President, meron pong tatlong pangalan ang natatandaan ko pong nabanggit doon. Una, yung pangalan ni Representative Eric Yap. Pangalawa, yung pangalan ng dating uh, Representative Zaldy Co at pangalan nga ng dating Speaker Martin Romualdez. Ang sabi po ng mga Amerikano, Mister President, the, the, the sauce for the goose is the sauce for the gander. Bakit parang, uh, ba't po hindi nagsabay?
Yung kay ah, case po ni Zaldy Co po, ito po yung mga naunang kaso. Ah, if you remember po yung inspection ni ah, Secretary Vince at kasama po si Governor Bonz Dolor sa, Min- sa Mindoro. Ito po yung ah, naging basehan po ng file, pag-file ho nila ng case. Uh, final ho nila ito sa Ombudsman September twenty-nine.
So,
So ma- ma- mas maaga po itong ah, kasong to.
so ito pong pangalawa, Mister President, uh, itong pinagsamang pagsusulong ng asunto ng D P W H at I C I, kasama na po yung dalawa uli, Speaker Martin Romualdez at saka si Zaldy Co.
Ito po ay uh, final po ng ah, ah, o- ng I C I sa Ombudsman. Andun, andun na po sa Ombudsman ngayon.
Yun nga po, kasama ang D P W H.
Yes, kasama po.
So inaasahan po ba ng D P W H na magkakaroon din po ng issuance ng warrant of arrest dahil isa po ang ginamit po ninyong uh, dokumento ay yung salaysay nga ni Orly Guteza?
Uh, kampante po si ah, Secretary Dizon sa kanilang ah, mga nakalap na ebidensya at uh, may tiwala po sila sa Ombudsman na magiging um, ah, magiging uh, masinop po sila sa pagtitingin ho dito sa mga ebidensya.
Gusto ko rin pong paniwalaan yung sagot ninyo, Mister President.
Maraming salamat po. Thank you.
Hindi po ba ninyo ginamit yung uh, kamakailan lang ay pagpapahayag ni Representative Zaldy Co na ipinadaan niya sa kanyang mga video recordings?
Well, uh, uh, Mister President, una-una hindi ho yung sworn statement uh, at sa video recording lang ho niya ginawa. So uh, wala hong uh, wala hong um, uh, saysay ho yung kanyang uh, sworn statement. Uh, wala pong saysay yung kanyang statement. Hindi pala siyang sworn. Sorry, Mister President.
Pero Mister President, kung inyo pong uh, susuriin yung Republic Act six seven seven zero, ito po yung charter ng Ombudsman. Kung tawagin po yung Ombudsman Act of nineteen eighty-nine. Dito po sa Section thirteen ng batas na ito, Mister President, sinasabi po na the Ombudsman and his deputies as the protectors of the people shall act promptly as complaints filed in any form or manner. Hindi po sinasabi rito, Mister President, na kinakailangan nakanotaryo. Kasi baka mamaya peke na naman ang nakuha niyang notaryo. So kahit na walang notaryo, in any form or manner, sa ibang mga desisyon nga po o aksyon ng uh, mga ng ombudsman, kahit na anonymous po yung letter eh, pinapatos po eh. Eh ito po eh, hindi po letter, hindi anonymous letter. Siya po ay nagpahayag sa kanyang mismong uh, Facebook, Facebook page. Uh, hindi po ba ninyo uh, naisip na baka pwede niyong i- i-fact check naman? Baka may katotohanan naman. Hindi, hindi po natin sinasabing walang katotohanan o may katotohanan. Nasa sa inyo po kung mag-i-initiate po kayo ng evaluation sa kanyang mga paghahayag. Meron na po ba kayong na, nagawang ganong aksyon, uh, Mister President?
Um, Mister President, Senator Marcoleta, ito po ay nasa discretion na po ng Ombuds- Ombudsman at uh, uh, s- sila po ang meron pong uh, kapangyarihan kung uh, gugustuhin ho nilang imbestigahan o i-pursue itong ganitong uh, mga statements. So, uh, nasa kanila na ho yun.
Alam niyo, Mister President, nung isang araw lang, eh, nandyan ang ombudsman. Akalain niyong nakalimutan kong itanong yun.
Wala pa ho yung video. Wala pa ho yung video.
Hindi po, maraming video na siya eh.
Ah, yung mga, mga naunang video.
Yung mga naunang video, siguro may tatlong video na po. Kasi yung mga nilabas niya may pang-apat, pang-lima. Pero merong uh. unang tatlo na eh. Kaya lang nung sabihin ninyo na magkaibigan naman kayo eh. Nawala ngayon sa isip ko na itanong. Mister President?
Baka ano lang ho, baka uh, di lang ho kayo nag-almusal o nag...
Siguro nga po, dahil sa Sa gutom siguro, ah, Mister President, kanina po ay nabanggit po yung pantulong na basihan ng ah, inyong pagsasampa ng mga asunto sa mga nabanggit kaninang mga pangalan.
Maaga ho kasi, maaga ho yun eh, maaga.
At kung uh, maring nakikinig si Sergeant Guteza, marang, parang vindicated na rin po siya sapagkat nagamit yung kanyang pahayag. Ang tanong po, bakit kaya hindi naman ginamit yung sworn statement ng mag-asawang Discaya, samantalang doon po ay may nabanggit ding labimpitong members ng House of Representatives? Yun po ay sworn statement at yun po ay pinanumpaan din sa harap ng Blue Ribbon Committee.
Ah, yun po ay pinag-aaralan pa at ah, i- i- ah, posible rin pong gamitin yung kanilang mga salaysay. Ah, at ah, kung gagamitin man, ito po ay ah, gagamitin sa ibang asunto.
So parang nakikita natin, uh, pagka miyembro ng House of Representatives, parang mabagal po yung <laughs> action.
Ay,
Parang yung pag-aaral medyo, uh, medyo matagal, matagal, matagal-tagal po. Ano?
hindi, hindi naman po, hindi naman. Sabi ni Secretary Vince, ah, hindi naman po ganun. Ah,
Gusto ko rin pong paniwalaan yun, Mister President. Totoo po, baka, baka akala ninyo ako'y nagbibiro. Gustong gusto kong paniwalaan yun.
naniniwala ba ho kayo? Parang,
Mister President, noong uh, November twenty-four, kamakailan lang po, mga ilang araw pa lang nakalilipas, twenty twenty-five, ay in-announce po ng ating Pangulo na nag-launch po ang D P W H ng Transparency Portal. Talagang totohanan na yata ito, uh, Mister President. Yung portal po is powered by artificial intelligence. Uh, ang sangayon po sa mga ulat, tama po ba yun?
tama po.
Kanina po pinag-uusapan sa budget ng N T C at saka ng uh, D I T C that uh, because of the sophistication of the artificial intelligence being used today, it is also considered as a potent tool for fraud. So paano po natin masasabi na sa paggamit ng artificial intelligence ay hindi po magagamit sa fraud? Baka nga, baka nga po ito'y magamit na naman sa panliligaw at paglilihis po ng inyong mga natatapos na proyekto. Halimbawa po, uh, Mister President, sa napakarami pong applications na ginagamit ng D P W H, magsimula na po kayo doon sa Information Management System, meron po kayong M Y P S, meron kayong P C M A, meron pa kayong Survey one hundred twenty-three. Na sa inyong uh, pagsasalaysay sa amin, initially, ito po ay mga makapangyarihang mga tools para sa ganun ay ma-check natin yung talagang kalagayan ng mga proyekto. Ang sabi pa nga natin noon eh, nang hindi pa natin nalalaman lahat, ang sabi nga natin eh, geotag and real time.
Only to be disappointed later on, Mister President, na hindi pala totoo yun. Ngayon, meron na naman tayong transparency portal. Meron po bang kakayahan itong portal na to, Mister President, na pagtingin mo ay mache-check natin yung four hundred twenty ghost projects? In easily?
Tama ho kayo, Senator Marcoleta, nung ah, narinig ko ho yung geotagging, ah, lahat tayo natuwa dahil ah, al- akala na ho natin ito na ho ang ah, teknolohiya na ah, iiwas po sa mga sa korupsyon at sa katiwalian. Pero ganun pa man, eh, nalampasan pa rin ah, ng ah, korupsyon yung geotagging. Ngayon po, gagamit na ho ng mas ah, sopistikadong um, technolo- technology and may satellite um, Oh, may satellite uh, technology na ho in partnership with uh, the Philippine Space Agency, paborito niyo pong uh, agency.
The Philippine Space Agency.
At uh, gumamit na po ng artificial intelligence para po uh, mapag-aralan yung two hundred forty-eight thousand na proyekto uh, over the last ten years. Um, dahil itong uh, hindi lang po yung current year ang pinag-aaralan, ten years prior pinag-aaralan na rin using artificial intelligence.
Alam po ninyo, Mister President, initially, tinitingnan ko po eh, uh, inaaral ko. Parang ang pattern po is very similar to the DIME of the Department of Budget and Management. Ito pong uh, DIME ay, ito po yung inumpisahan na po eh, pitong taon nang nakararaan eh. Pero wala pong mabuting uh, katibayan na talagang nakatulong sa pag-determine ng accuracy ng mga projects. So, DIME seven years ago, ginamit. Pagkatapos meron po tayong napakaraming applications na pinaniwala po tayo initially ng D P W H na talagang ito, sigurado ang Pilipino rito. Uh, huwag kayong mag-alala, siguradong sigurado na ito. Nung ma-check po natin ang mga discrepancies between the M P, M Y P S at saka P M C, P M C A, kinumpute ko po yung ratio and proportion, alam po ninyo. Sa eight thousand na flood control projects, bali sa sample na napag-aralan namin, lilitaw po mahigit na isang libo ang mali ang coordinates. Ngayon po meron na naman tayong portal. Sinasabi natin, wala namang iniwan doon sa DIME eh. Hanggat wala po tayong satellite, eh, hindi po mangyayari yun. Wala pong real time. Walang real time. Patuloy na patuloy pong mamamanipula lahat ito. Ang ibig po sabihin, Mister President, this might be utilized na parang baka mamislead na naman po ang ating mga kababayan na akala mo ito ang magbibigay ng magic. Parang, parang madaling uh, pagbibigay ng uh, kapanatagan sa kalooban ng bawat Pilipino na yung trust ay nabalik kagad. Nang ganun-ganun lang.
Yan po yung sentimiento, ah, Mister President. Pasensya na po kung masyado akong uh, naapektuhan nitong ah, magnitude ng ah, flood control anomalies na ito na napakahirap ibalik yung tiwala na yon. Dapat sana isang malakihang pamamaraan, isang katanggap-tanggap na pamamaraan na kahit balibaligtarin mo, paniniwalaan siya ng tao. Yun po yung kailangan natin ngayon eh. Hindi yung sinabi lang natin na transparency portal. Wala namang pinag-iba sa iba. So it's uh, it could be a, a new color for the same dog.
Tama ho kayo, uh, Senator Marcoleta, yung Project Dime talagang walang kwenta ho yun. Um, <laughs> dahil hindi ho na-update, uh, it was supposed to prevent all of these uh, things from happening in corruption, pero nakita natin wala naman pong nangyari. Uh, tama ho kayo rin na, uh, na, na ako naintindihan ko yung inyong sentimento na ay, nakita na natin to dati, eh, anong kaibahan ho nito? Ito naman po, ginagaranti ho ng uh, D P W H, Secretary Vince, at of course, ang ating Pangulo, na ito ay gagamitin on a regular basis, on a daily basis, at i-update po ito para magbigay ng impormasyon sa ating mga kababayan. Uh, oo. Hindi ho to, pat ang Colatilla, sa ngayon, monthly pa lang ang updating ng pictures dahil uh, uh, yung, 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 dahil, dahil ano, limitado rin po sa number of satellites ho tayo. Pero uh, ang guarantee naman ho dito, every month makikita nila yung takbo ng proyekto. At uh, makikita ho nila kung yung proyekto ay gumagalaw o hindi gumagalaw at saan yung proyekto. Uh, first time po itong mangyayari na ganito pong ka-detalye at ganito po katutok sa mga proyekto po na ginagawa ng D P W H.
Opo, Mister President. Kaya po ah, ang bagong kalihim ng D P W H, noong isang taon po, kung titingnan ninyo siya, hindi ganyan kapayat siya. Tingnan po niyo ngayon siya. Kaya po sinasabi, kamag-anak ko po yan eh. Sa bigat po ng kanyang responsibilidad, isip-isipin po natin, napakarami natin ginagamit na kaparaanan para masecure po natin ang quality ng, pla- ng mga infrastructure, hindi lamang flood control. Meron pa po silang quality assurance unit. Naku po, pagka binasa po ninyo yung mga, mga department orders, kung di po ako nagkakamali, apat na department orders ang binasa ko na magkakadikit. Pinag-uusapan po yung quality assurance units na ang pinakasentro po nila yung central office. Q A U C O, di ba, Mister President? Yan po ay replicated sa maraming opisina. Sa regional offices, meron po sila. At hanggang po sa district engineering offices, nandyan po yung quality assurance units. Wala pa rin pong nangyari. Meron pa po silang C P E S.
Siguro ipis na lang ang gamitin natin, hindi na sipes. Kasi po talagang reflection po ng pagkabigo, ng disappointment ng representasyong ito. Napapangiti po ang ating ah, majority leader. Pero totoo po eh. Sana po sa lalong madaling panahon, Mister President, kahit gaano kahirap, ay harapin natin ang katotohanan. Kailangan po nating ibalik ang tiwala ng mamamayan. Mabigat po ang nangyari, kaya kaya kasing bigat din po ng kanilang kabiguan. At hinahanap po nila yung talagang maibalik po natin. Kaya kahit papayat ka pa ng konti, eh wala tayong magagawa kung yan po ang kinakailangan. Maraming salamat po, Mister President. Maraming salamat po, Ginoong Sponsor, sa inyong panahon.
Maraming salamat, Senator Marcoleta. At ito po ang aking ah, masasabi na hamak na mas mukhang mas bata ho kayo kumpara ho kay Secretary Vince Dizon. Ah, malayong malayo na ho yung ah, itsura niya ho kumpara ho sa inyo. Ah, kayo ho parang thirty years younger compared to Secretary Dizon. Maraming salamat po, Senator ah, Marcoleta.